Philippine Airlines o PAL commercial flight sa Baguio City ititigil na sa Hulyo. Mula po sa Radyo Pilipinas Baguio City, narito ang report ni Jong Munar.
Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report.
Nakatakdang mahinto ang operasyon ng Philippine Airlines sa Loakan Airport sa lungsod ng Baguio na may rutang Baguio, Cebu, Baguio sa Hulyo 1 taon kasalukuyan. Sa pahayag ni City Administrator Engineer Bonifacio de la Peña, ihinto na ang commercial flight ng PAL dahil hindi na umano ito feasible at viable o nalulugi na sila at hindi na nila kayang matugunan ang kanilang operational costs. Ayon kay De La Peña, ang inisyatibo ng Philippine Airlines na pagtigil ng commercial flights ay magbibigay ng prioridad sa kaligtasan ng mga pasahero, lalong-lalo na at naideklara ang pagsisimulan tag-ulan. Dahil dito, tinatapos na mga nakabook na flights ngayong buwan ng Hunyo at siniguro naman ng Philippine Airlines na i-refund nila ang mga makakanselang flight sa mga pasahero. Sa kabila nito, sinabi ni De La Peña na posible pa rin maibalik ang operasyon ng PAL sa Loakan Airport kung masusolusyonan ang naturang problema. Mula sa Baguio City, Jong Munar, Radyo Pilipinas.
Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. News Nationwide.